Hello, isang mabiyayang araw po at isang pinagpalang umaga sa ating mga kabiyahe at mga kabiyaya. Ngayong araw na ito po, araw ng botohan, ating dalangin ang mapayapa at ligtas na eleksyon ngayong 2025. At ating pong dalangin na sa lahat po ng mga botante na pagkalooban po tayo ng karunungan na nagmumula sa ating Panginoon upang sa ating pagpili ng mga kandidato na iboboto, nawa ito ay naaayon sa kalooban ng ating Panginoon. Sapagkat wala po ang pag-asa sa ating mga kandidato, wala po ang tunay na pag-asa sa ating mga politiko. Ang tunay na pag-asa po ay matatagpuan lamang po sa ating Panginoong Hesus. Kaya po ngayong oras na ito, ngayong umagang ito, nais ko pong samantalahin ang pagkakataon upang ibahagi ang mabuting balita ng ating Panginoon at upang matagpuan po natin ang tunay na pag-asa. So samahan po ninyo ako sa umagang ito upang magbahagi ng salita na mula sa ating Panginoon. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon na matatagpuan natin sa Juan Kapitulo 3, versikulo 1 hanggang 8. May isang Pariseo na nagngangalang Nicodemo na pinuno ng mga Hudyo. Isang gabi pumunta siya kay Jesus at sinabi, "Rabbi, nalalaman po namin kayo'y isang tagapagturong mula sa Diyos, sapagkat walang makakagawa ng mga himala na ginagawa niyo kung wala sa inyo ang Diyos." Sumagot si Jesus, "Tandaan mo ang sinasabi kong ito. Malibang ipanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos." "Paanong maipanganganak pang muli ang isang taong matanda na? Makapasok pa ba siya sa sinapupunan ng kanyang ina para muling ipanganak?" Tanong ni Nicodemo. Sagot naman ni Jesus, "Tandaan mo ang sinasabi kong ito. Malibang ang isang tao ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng Espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang taong pinanganak sa laman ay laman, at ang ipinanganak sa Espiritu ay Espiritu. Huwag kang magtaka sa sinasabi ko sa iyo. Kayong lahat ay kailangang ipanganak na muli. Umiihip ang hangin kung saan nito nais at naririnig mo ang ugong nito, ngunit hindi mo alam kung saan ito nanggagaling at kung saan pupunta. Ganon din ang bawat ipinanganak sa Espiritu." So purihin po ang ating Panginoon sa kanyang mabuting balita. Mga kapatid, ang encounter na ito ni Nicodemo sa ating Panginoong Hesus ay isang gabay at paraan upang malaman natin na ang tao ay kailangang maipanganak na muli.
Si Nicodemo po isang dalubhasa pagdating sa kautusan. Isa po siyang guro. Ngunit kinilala rin niya ang ating Panginoong Hesus bilang isang guro na binanggit niya na rabay, na ang ibig sabihin ay guro. Isang guro na tagapagturong mula sa Diyos. Dahil wala daw makagawa ng mga himalang ginagawa ng ating Panginoong Hesus kung wala sa Kanya ang Diyos. So dito pa lang malalaman natin na nirecognize na ni Nicodemo ang ating Panginoong Hesus bilang isang tagapagturong mula sa Diyos. Ngunit hindi niya maunawaan ang sinasabi ng ating Panginoong Hesus na kinakailangan ipanganak na muli ang isang tao. At tanungan ni Nicodemo, paano nga ba maipapanganak muli ang isang taong matanda na? Makapasok pa ba siya sa sinapunpunan ng kanyang ina? Ngunit ang pinag-uusapan po dito na sinasabi ng ating Panginoong Hesus, yung pong espiritu natin kailangan maipanganak na muli. Bakit po? Dahil ang espiritu po natin ang nahiwalay sa ating Panginoon. Kung babalikan po natin ang aklat ng Genesis, nung pinagbawalan ng Panginoong Yahweh ang ating ninunong si Eva at si Adan na huwag kakainin yung bunga ng punong kahoy na nagbibigay ng kaalaman ng mabuti at masama, ngunit nung ito ay kinain nila, ang sabi nga natin Panginoong Hesus, ng ating Panginoong Yahweh, pag ginawa nila yon, mamamatay sila. Nung ginawa nga ni Eva at ni Adan na kinain, dahil sa pagtukso ng ahas, ng serpent, at siya po yung diablo na tumukso, nilinlang si Eva, at nalinlang din si Adan. Kaya nga po nagawa nilang kainin yung ipinagbabawal ng ating Panginoong Yahweh. At nung bumalik ang ating Panginoong Yahweh, hinanap si Eva at si Adan. So nakatago sila sa halamanan, nagtaklob na sa halamanan dahil nalaman nila sila ay walang saplot. Kasi nga nalaman na nila ang mabuti at masama. At ang sinabi ng ating Panginoong Hesus, dahil sa ginawa niyo niya, mamamatay kayo. Ang namatay po sa kanila, hindi po yung physical na katawan ni Eva at ni Adan, at ang namatay po sa kanila ay ang kanilang espiritu. So, ang kamatayan pong tinatawag dito is kamatayan ng espiritu. So, spiritual separation to our God. Yun po yung kamatayan na pinag-uusapan dito. Kaya yun po yung kailangan na maipanganak na muli. Kailangan natin na Maibalik yung relasyong nawala sa ating Panginoon. Dahil noon po sa Garden of Eden, magkasama ang tao at ang ating Panginoong Yahweh, nagkakaroon sila ng fellowship. Dahil nga po sa pagkakasala ng tao sa pamamagitan ni Adan, so tayo po ay nawala ng relasyon sa ating Panginoon. Nawala sa presensya ng ating Panginoon. So yun po yung spiritual separation. So spiritual death na tinatawag natin. Kaya kailangan maipanganak na muli. Ngunit paano nga ba tayo maipanganak muli? Ang sabi nga sa Roma 3:23, ang lahat ay nagkasala at walang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Yung nga po yung minana natin kasalanan kay Adan. At dahil sa isang tao naman, tayo rin ay nagkaroon ng pag-asa na matubos sa ang ating mga kasalanan. Sa Roma 6:23 po, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. So sa ating Panginoong Jesus lang po natin makukuha ang buhay na walang hanggan. Kaya nga po sabi niya sa John 14:6 na siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay, at walang makapunta sa Ama kundi sa pamamagitan niya. So siya lang po yung daan ng kaligtasan. Siya lang po yung nag-alay ng kanyang banal na dugo at ng kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo, namatay at muling nabuhay para sa ating kaligtasan. So kaya nga po, kailangan maibalik na muli ang relasyon natin sa ating Panginoon. Ang sabi po sa John 3:16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak at magkaroon, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang sinasabi pong mapapahamak dito ay yun po yung kapahamakan na mapupunta tayo doon sa impyerno kapag tayo ay natapos na ang buhay natin dito sa mundong ito. Kaya nga po sabi doon, gayon na lang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya ibinigay niya kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So paano po natin makukuha ang buhay na walang hanggan? Sa pagsampalataya lamang po sa ating Panginoong Jesus, sa kanyang kompleto at perpektong tinapos na gawa sa krus ng Kalbaryo. Ang sabi nga po sa 1 John 1:9, kung ipapahayag ng ating mga labi na tayo ay nagkasala at ihingin natin ang patawad ng Diyos, maasahan natin na tayo patatawarin, pagkat ang ating Panginoong Diyos ay tapat at matuwid. So, kailangan po ipahayag na ang ating mga labi na tayo ay nagkasala at walang ibang daan ng kaligtasan kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Ngayong oras na ito, mga kapatid, this is the day of salvation. At hinihikayat ko po na kayo po ay makasunod sa isang panalangin ng pagtanggap sa ating Panginoong Hesus upang mula sa araw na ito, na araw ng botohan, samantalahin natin na tayong lahat po ay pagharian ng ating Panginoon sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Tanggapin natin ang Panginoong Hesus sa ating buhay bilang ating Panginoon at tagapagligtas. At mula sa araw na ito, siya na po ang maghahari sa buhay natin. Sige po, igaguide ko po kayo sa isang panalangin ng pagtanggap upang tayo po ay patuloy na makasunod sa kalooban ng ating Panginoon. Sa maiksing panalangin lang po na isipin natin na tayo po ay nakikipag-usap sa ating Panginoon at ibuka po natin ang ating mga labi, sumabay po tayo mula sa ating mga puso na nananampalataya po tayo at tinatanggap ang ating Panginoong Hesus sa ating buhay. Sige po, tayo pong manalangin. Ama naming Diyos na dakila, banal at mapagmahal, Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Ngayong oras na ito, ako ay nagpapasalamat dahil narinig ko ang biyaya ng iyong mabuting balita at nalaman ko na kailangan ko palang maipanganak na muli dahil ako ay makasalanan. Panginoon, nagpapasalamat ako sa biyaya ng iyong mabuting balita dahil nalaman ko na ang Panginoong Hesus ay namatay at muling nabuhay para sa aking kaligtasan. Panginoong Hesus, inaamin ko na ako isang taong makasalanan at nangangailangan ng tagapagligtas. Panginoong Hesus, ako ay nananampalataya at naniniwala na ikaw ay namatay sa krus ng Kalbaryo at muling nabuhay para sa aking kaligtasan. Kaya ngayong oras na ito, Panginoong Hesus, inaanyayahan kitang pumasok sa aking puso upang mula sa araw na ito, ikaw na maging Panginoon at tagapagligtas ko. Isulat mo na ang pangalan ko sa aklat ng buhay. At mula sa araw na ito, patuloy mo ako pagharian, patuloy na masunod ang kalooban mo sa aking buhay. Maraming salamat po sa biyayang ito ng kaligtasan na aking tinanggap mula sa kumpleto at perpekto mong tinapos na gawa sa krus ng Kalbaryo. Maraming salamat po, Ama naming Diyos, dahil nagawa mong ialay ang iyong nag-iisang anak sa krus ng Kalbaryo, mamatay at muling nabuhay para sa aking kaligtasan. Maraming salamat po sa biyayang ito. Ito po ay pinagpupuri ko sa iyo, ipinagpapasalamat sa pangalan ni Jesus naming Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen.
Mga kapatid, kung ikaw ay nakasabay sa ating panalangin, binabati kita at ikaw ngayon ay meron ng buhay na walang hanggan. At hindi ako ang nagsabi niyan, kundi ang salita ng Diyos na naaayon sa John 3:16. So maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.